Hello guys! Kumusta ang lahat? It's me again, PUSONGLIGAWmixvlog. So, pasensya na po, wala po akong maipakita nga mid-video sa mga previous days kasi yung amo ko is palagi kaming nakaharap buong araw talaga. <laughs> So, wala akong time sa pag-vlog o ipakita kung ano mang mga ginagawa ko dito. Kasi you know na, palapit ng Ramadan, so palapit na din ang mga kabisihan sa mga paligid-ligid. Alright? So, thank you, thank you, thank you sa mga new subscriber ko kahit mahina yung, super mahina yung views at saka balik sa dati tayo, no? So, thank you, thank you pa rin sa mga sumuporta o sa mga nag-view sa kung kahit ano-ano na lang pinag-a-upload ko sa buhay. <laughs> So, para hindi lang po tayo mawala, no? Alright, so kumusta ang lahat? So, ngayon, nag-ano lang po ako ng video kasi maaga-aga ako nakaakyat. So, time check natin is 8 p.m. pa lang. So, yung amo ko is hindi umalis. Nagkulong lang siya buong araw dito kasi wala naman siya mapuntahan iba kasi yung nanay niya is nandoon sa probinsya. So, hindi siya sumama kasi malamig pa dito. At I think tomorrow is may malaking partihan tomorrow. So, anuhin ko na pagsipagan ko bukas kung makatiming, makakuha ako ng konting clips man lang nga ipapakita ko sa inyo kung ano ang mayroon bukas. So, actually, hindi ko pa alam kung saan ang venue. Basta kinontrata na ako sa amo ko. Mga ilang araw na sinasabi niya sa akin kasi alam niya pag may mga gathering-gathering na ano, tapos wala akong bagong damit is hindi talaga ako sasama. So, sabi niya na actually may madamit naman ako pero yung ano niya na family-family lang daw. So, hindi naman ako nag-ano sa kanya na ayoko. So kasi matagal na, mga 4 o 5 araw na kinontrata ko na kailangan niya. Kasi siguro malayo ang pupuntahan namin. So, pag malayo na kasi, kailangan akong sumama. So, anuhin ko lang bukas kung makakuha ba ako or sana naman, no, makapag-video ako bukas.
Para may ipapakita ko sa inyo ng panibago naman. <laughs> Alright, so maraming salamat again. Ito si Pusong Ligaw. Maraming salamat sa mga new subscriber. Then, sana huwag kayong magsawang sumuporta sa akin. Please, like and comments and like. Then, hindi ko na kailangan yung i-share pa ninyo. Na nasa sa inyo na din kung i-share ninyo. So, thank you, thank you, thank you, thank you. Ang akin lang is active tayo palagi dito kahit papaano. Alright? Maraming salamat. Ito lang masasabi ko sa inyo na laban lang sa buhay. Alright? Thank you. God bless.